Kabayan, paulit-ulit ka bang nagbabakasyon sa Pilipinas at hindi mo alam kung paano kumuha ng O E C online? Narito ang tips kung paano mapabilis ang pagkuha ng iyong O E C. Type nyo lamang po sa Google online services dot d m w dot gov dot p h. Pag nakita nyo na po ang e-registration, sa baba po nun may Let's Go, pakiclick lamang po yun. Kung hindi ka pa po nakaregister, mag-register ka muna. Kung may account ka na, login ka na lamang po. Kung nakalimutan mo ang email address mo, password mo, pwede po mag-account recovery. Pagkatapos po natin malagin ang ating registered email address at saka password, nandito na po tayo sa dashboard ng ating e-registration. Kung makikita nyo at mapapansin nyo guys, doon po sa right side may nakalagay po na balik manggagawa. Pakiclick lamang po yun kung isa kang O F W at magbabakasyon po sa Pilipinas. Pagkatapos nyo pong maklik ang balik manggagawa, nandito na po tayo sa initial assessment. So hinihingi po ang inyong mga passport copy. Kailangan po yan i-download at saka yung Pag-ibig M I D number. Yung Pag-ibig, okay lang kahit wala. So nandito na po tayo sa step two, input your flight details. So pakicheck lamang ang inyong mga plane ticket. Kung anong araw po ang flight nyo, yun po ang ilalagay nyo sa inyong O E C. Halimbawa po ang ating flight na nakalagay po sa ating mga plane ticket is April thirty. So iset po natin ang April thirty. Then, next po. Paalala ko lamang po sa lahat ng mga magbabakasyon at kukuha po ng O E C, valid lamang po ito ng sixty days or dalawang buwan po. So, nandito na po tayo sa step three, contract details po. May question po dyan na are you returning to this employer? Kung babalik ka po sa same employer, pakiclick po ang yes. Pero pag hindi ka babalik at nag-change employer ka, pakiclick po ang no para mapalitan po ang details ng iyong contract. Next question po, in your employment are the, the same job position? Kung na-demote ka ba or na-promote, kung dati kang D H tapos naging cleaner ka, dati kang janitor, naging manager ka, palitan po ang inyong position. Pag okay naman at tama ang inilagay ninyong information ng inyong flight details at contract details, pakiclick lamang po ang yes. Nandito na po tayo sa last step. Dun po sa right side may nakalagay po dyan na please bring your ikama or resident I D. Kahit nasa ang bansa ka man, kung balik manggagawa ka, kailangan po nating dalhin ang ating resident I D. Doon po sa taas may nakalagay po dyan na view O E C. So pakiclick lamang po yun para lahat po ng mga information na nasagutan po natin, mako-convert po siya into P D F. Para naman sa mga O F W na balik manggagawa, pag hindi po kayo nakakuha ng O E C online, kailangan nyo pa rin mag-register ng e-registration para makakuha po kayo ng appointment sa D M W para makakuha po kayo ng O E C. Eto guys, nakakuha na tayo ng O E C online para sa lahat ng mga first timer or yung first time na magbabakasyon sa Pilipinas, hindi pa po kayo makakuha ng O E C online. Pumunta po kayo ng D M W, kumuha po ng appointment para makakuha po kayo ng O E C.